Pugi.
Uy, shout out. Kahit walang huli.
<laughs> Pugi ba kayo? Ba't kayo lumingon? <laughs> Pugi yung tinawag ko, lumingon kayo? Pugi ba kayo? <laughs> Maalon-alon na. Maalon-alon na. So time check mga kapising, alas 4 na madaling araw. Wala na kaming area. Wala silong lightboat namin. Kaya didikit kami dito kasi kukuha kami ng ulam. May areada kasi kami kanina dito na ano, kawan, searching sonar. Ganda klase, borot, kaya dito kayo kumuha. Naka-area naman kami sa Ilawan, dalawang area, kaya lang ano lang, wala pa tag-isandaan at saka talagang bukid pa yung isda. Ito maganda to kasi borot yung areada namin sa sonar kanina. Kunti nga lang, wala pa 100. Hirapan talaga siya dumikit niya, kaya dito galing hangin, no? Dapat doon siya sa kabila. Op, bumuylo si Nonoy.
Kabagsak tay.
Timing lang, Noy, ha? Baka masyadong buylo, madala yung kamay mo. Oh.
Kita ay.
Ito, tawid. Bawasan mo na lang isang banyera. Bawasan mo lang isang banyera. Saan ba banda? Nyar. Nyar. Dito? Kunin niyo na lang isang banyera. Sabitan niyo.
Ah, ganso, ganso.
Wow, ganda ng isda, oh. Ayusin mo paglagay ang hagdanan.
Kaya
Dito lang yan. Isabit dito diyan, oh. Yan.
mahulog tayo.
Hindi ah. Yan. Ang problema, mahulog. Silalim ka lang naman pulutin.
Mawala talaga ng pogi. Mawala talaga ng pogi sa subscriber ba?
Problema, mahulog ko sa langit ka. Yan, sabitan mo yung isa.
Dala na isa.
Yan, parte-partehin nyo.
Wala, may yelo dyan.
Ano kasalanan natin?
Oh, burot.
Go! Dito sa Diyos!
Wow, ganda ng burot oh. So ito yung huli namin kanina sa searching. Kawan to. Yan. Ganda sana klase, kaya lang konti lang. Kumuha ka na ng ulam dyan. Kumuha ka na ng ulam. Partihin lang yan sa mga... Kala ko nagpaiwan ka pa doon. Puro dalagang bukid yung silong mo.
Ulit mo. Selfie dito?
Oo. Partihin nyo sa kwan, apat. Sama si Arnel. Dikit yun, nagliba pa kasi yun eh. Tira niyo si Arnel. Mana yun? Ulam lang naman.
Pwede na yan.
May tira pa ba?
Tira mo kay Kwan, Hercules.
Kay Arnel, kay Arnel ba? Kay Arnel.
Meron pa. Eh, galingan mo. Kumain ka. Kumain ka. Kumain mo man yan.
So yun, tama lang, pinarte-parte yung isang banyera.
Kumain mo.
Ito naman, yelo. Parang may masamang panahon na naman ah. So, yelo lang muna ngayon, wala nang isda. <laughs>
May ilan lang kayo.
Wala na kasi kami aryada mga kapising kasi wala silong light boat. Pinapatay ko na. Kaya pagkatapos ito ngayon, takbo na kami. Hanap naman kami ng ibang lugar yung makahuli tayo ng maganda-ganda.
Ayan, kasalukuyan kami tumatakbo mga kapising. Hanap kami ng ibang lugar. Yung makahuli tayo. Kasi wala tayong magandang huli kagabi. Dito, mayroon na pala din ibang kumpanya dito. Irma. So, nandito na kami mga kapising. Bandok na. Area na kami ng angkla dito. Ganda dito, may signal. Pwesto Roy! Si Nonoy at saka si Mark mag-area. So sana makahuli tayo mamayang gabi dito mga kapising. Salamat nga pala mga kapising sa mga nanonood sa video ko kahit walang edit-edit video ko. Alam niyo yung isang video ko, di talaga ako makapaniwala, inabot ng 37,000 views. Ngayon lang nangyari yun, sanay na ako sa 1,000, 300, pero bigla lang no isang araw, dalawang araw ko pa lang na-upload, 37,000 views na. So tuwang-tuwa talaga ako. Parang di ako makapaniwala. So salamat talaga sa inyo mga kapising, no. Siguro nakita ko parang nakuha ko na yung requirements ni YouTube eh. Kaya lang di ko pa alam kung paano gagawin kung nakuha na yung kuwan, kung di ko alam kung paano gagawin, may isi-settings yata doon. So pinag-aralan ko pa, manood muna ako ng mga tutorial sa YouTube. So sa muli mga kapising, maraming salamat sa suporta, no. At dito na lang muna ko tatapusin tong video ko na to. Salamat talaga sa lahat.